What is up, guys? Ito na naman ang mga tips para sa mga first-timer nating OFW na pupunta sa Saudi Arabia, punta sa anumang bansa. 1. Bago sa ating flight, siguraduhin na ang lahat ng mga dapat dalhin ay nasa inyong bagahe. Gumawa ng listahan para nyo kung ano yung inyong dala. Timbangin ang inyong bagahe. Kailangan nyo kung ano ba yung eksaktong bigat ng bagahe na maaaring ipasok doon sa eroplano. Ang impormasyong ito ay ibibigay sa inyo ng agency. And ihanda yung inyong sling bag. Huwag kakalimutan ang passport, mahahalagang papel na galing sa agency, ipasok doon. Pagpunta nyo ng airport, syempre bibigyan kayo ng mga ticket. Lahat ng mga ito, maaari, isa lang ang laging lagayan nyo, which is itong sling bag. Malaking tulong ito kasi hindi mo na kailangang magbukas sara ng iyong backpack, maaaring mag-consume ng time, especially pag nasa airport ka na. Kasi pag nandun ka na, from Philippines going to any destination, mabilisan na ang galaw at kailangan may presence of mind. Kasi nandyan yung i-check yung passport mo, yung boarding pass, ang inilalagay mo lang sa sling bag mo at laging nasa sayo lang yon. Mga dokumento, personal na dokumento na meron ka kung magdadala ka, make sure meron kang copy sa iyong phone kung gumagamit ka ng smartphone, meron ka ring kopya na naka-print na envelope or sa basta iayos mo lang siya, lahat mga dokumento, copy ng kontrata, ilagay mo ito sa iyong bag, sa iyong backpack. Aking experience, meron akong kopya sa aking phone, again, meron akong print out na nakalagay sa aking backpack at meron din pa akong isang print out na nakalagay dun sa isa kong bagahe. Para sa akin, kung gusto nyong sundin ito or not, gamit kayo ng smartphone, access sa internet or sa wifi. Pero what if ang ginagamit mong phone is keypad lang, more on calling? So, huwag kakalimutan na ihanda at alamin kung paano i-activate ang roaming. Makapag-text or makatawag sa inyong pamilya. Makapag-update. Mas maganda kung mag-iiwan ka sa iyong family, sa iyong mga magulang. Meron silang kopya ng kontrata mo kung sino ang mga dapat tawagan in case magkaroon man ng or pag-aalala mula sa kanila. Kasi may napanood akong isang vlog, isang Pinay, isa siyang kasambahay na pumunta sa Middle East. Ngayon, hindi niya na-activate yung kanyang phone. Eh, yun lang ang phone niya. Wala siyang wifi kasi hindi naman makakakonect yung isang phone mo. Hindi siya smartphone. So, hindi rin siya makapag-text. Tumawag yung kanyang nanay doon sa amo niya, which is nakalagay doon sa kontrata yung number. Kasi nag-aalala sila kasi after 3 days na bago siya na-contact or after niya makontak yung family niya. Yun ang kopya ng kontrata yung inyong kapamilya. Okay, so ngayon, nandun na tayo sa airport. Pasok mo ng eroplano, syempre mahaba-habang Biyahe ito. So magpahinga, magkarating mo sa destinasyon na kung saan ka magtatrabaho sa Saudi Arabia, maging alisto kasi magkakaroon ng ibang environment, mararamdaman mo at maaamoy mo ang simoy ng hangin na mag-iiba. Maging alisto kasi doon, kung merong susundo, usually may mga hawak silang mga signboard kung anong company, anong pangalan mo, susunduin ka nila. Mabilisan din yon. So dapat yung mga bagahe mo, backpack, bagahe, at yung sling bag ay nasa sayo lang. So in case yan ay, kung marami kayo, isang lagayan yan, mabilis ang lagay. Kailangan mabilis din ang kilos mo. Pag-sura-sura, sabi nga nila. Pagdating nyo doon sa accommodation or sa bahay o kung saan man kayo mag-i-stay, make sure na yung bagahe mo at yung backpack at yung iyong sling bag na kung saan ang iyong passport ay naroon ay nasa sayo. Ang kahalagahan ng sling bag is para nandoon, labas, pasok lang din yung passport at lahat ng mga dokumentong importante sa'yo, lalo na yung iyong wallet at ang iyong cellphone. So once you're there, merong wifi naman sa bahay, kumonek, mag-update sa pamilya. Or kung wala, make sure na na-activate mo ang iyong roaming para makapag-text ka na andun ka na. Yun lang, isang quick tip sa isang maliit na journey from your home going to the airport to your destination, kung sa destinasyon na kung saan sila magtatrabaho. So huwag kalimutan mga tips para sa mga first time OFW na papunta sa Saudi Arabia or sa anumang bansa. Masalam!